Kumusta, mga kasaliksik? Maraming kababalaghan sa mundo ng robotics ang hindi pa rin lubos na nauunawaan ng karamihan. Kaya mula sa robot na komedyanteng kayang magpatawa ng buong audience hanggang sa mecha na sinasakyan ng tao at parang nilabas mula sa anime, ay pag-usapan natin ang 10 pinakakamangha-manghang robot na nagawa sa Japan. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number 10. Robot na komedyante. Isa sa pinaka-unique na robot ng Japan ay si Kobian, ang humanoid comedian na kayang magpatawa ng mga tao gamit ang tunay na timing, ekspresyon at pakikipag-ugnayan sa audience. Gamit ang advanced AI, kayang basahin ni Kobian ang reaksyon ng mga tao, kung natatawa ba sila, tahimik, o di natuwa sa biro. At kaya rin niyang mag-adjust ng punchline sa real time. Hindi lang siya basta nagmomonolog, kaya rin niyang makipagsagutan sa mga heckler at bumawi gamit ang witty na comebacks na parang isang bihasang stand-up comedian. Ayon sa mga eksperto, ang kakayahan ni Kobian na gumamit ng facial recognition, body language reading, at adaptive response ay nagdala ng bagong antas ng entertainment AI. Isipin mo, isang robot na hindi lang nagbabasa ng script, kundi natututo pa mula sa bawat performance. Pinapakita nito na kahit ang pagpapatawa na akala natin ay uniquely human, ay kaya na rin gampanan ng machine. Truly, sa pagdaan ng panahon, baka hindi na lang tao ang laman ng mga comedy bar, kundi robot na may metal smile at punchline na swak sa panlasa ng kahit sinong manonood. Number 9. Robot Anchors ng Japan. Sila ang future ng journalism, sina Kodomoroid at Otonaroid, ang dalawang hyper-realistic androids na unang ipinakilala noong 2014 sa Tokyo. Hindi sila basta pre-programmed figures. Sila ay may kakayahang bumasa ng scripts, tumugon sa live events at magpakita ng emosyon habang nagbabalita. Sa sobrang makatotohanan ng kanilang ekspresyon at boses, maraming manonood ang nagulat nang malaman na hindi pala sila tunay na tao. Gawa ng Hiroshi Ishiguro Laboratory. Ang dalawang newsbots na ito ay hindi lang showcase ng robotics, kundi isang pagsilip sa hinaharap kung saan magsasama ang tao at makina sa larangan ng media. Habang hindi pa nila mapapalitan ang human journalists, pinapakita ng duo na posibleng magkaroon ng robot na anchor na laging handang mag-deliver ng breaking news ng walang mali, walang emosyonal na bias at walang pagod. Ang tanong na lang, handa na ba tayong tanggapin ang ganitong pagbabago sa harap ng telebisyon?
Number 8. Sayaw ng Makina. Ang robot na si Keido ay isang rebolusyon sa mundo ng sining at teknolohiya, gawa ng Kawasaki Robotics. Si Keido ay hindi lang basta gumagalaw. Sumasayaw siya na parang propesyonal na dancer. Sa bawat ikot, hakbang at galaw, makikita mo ang fluidity at precision na karaniwang hindi mo inaasahan sa isang makina. Kaya nitong makisabay sa choreography at makabighani ng audience sa kahit anong entablado. Ang sekreto sa kanyang galing ay ang advanced sensors at control na kaya magsabay sa tugtog at kilusan. Ipinapakita ni Keido na hindi lang sa pabrika o opisina maaaring magamit ang robotics. Pati sa mundo ng sining at kultura, may puwang na rin sila. Habang patuloy na hinahasa ang teknolohiya, inaasahan na mas marami pang robot performers ang susulpot. At sa galing ni Keido, siguradong hindi siya malilimutan bilang isa sa mga pioneers ng robotic dance. Number 7. Kusinero na robot. Kung dati ay kailangan ng kusinero para makakain ng masarap na okonomiyaki, ngayon ay pwedeng si Motoman na ang bahala. Si Motoman ay isang industrial robot na ginawa ng Yamaha Motor Co. At binigyan ng bagong misyon, maging chef. Sa cooking demo noong 2008, pinahanga nito ang lahat sa kakayahan niyang magluto ng Japanese savory pancake ng may precision at style na parang totoong masterchef. Hindi lang ito basta robot na nagluluto. Si Motoman ay may dalawang robotic arms, sensors at camera na kaya sundan ang step-by-step na recipe mula sa paghahalo ng ingredients, pagkalat ng batter, hanggang sa pagbaliktad ng pancake. Sa mga restaurant na naghahanap ng efficiency at entertainment, perfect ang tulad ni Motoman. Hindi siya napapagod, hindi nagkakamali, at laging consistent. Kung ganito ang magiging future ng kusina, baka hindi na magtatagal at bawat bahay ay may sariling robot cook. Number 6. Yakap ng teknolohiya. Hindi mo aakalain na ang robot na si Paro, na mukhang isang cute na baby seal, ay isa sa mga pinaka-epektibong kasangga ng mga taong dumaranas ng lungkot, anxiety o demensya. Sa kanyang malambot na balahibo at malumanay na kilos, si Paro ay parang isang emotional therapist na hindi nanghuhusga at laging handang magbigay ng aliw. Gumagamit ito ng mga sensors para malaman kung kailan siya hinahaplos o kinakausap.
At tumutugon siya sa mga galaw at tunog sa paraang nakakabighani. Ang nakakatuwa pa, si Paro ay hindi nangangailangan ng pagkain, lakad o kahit linis. Kaya perpekto ito para sa mga ospital, elderly care facilities at therapy centers. Maraming pag-aaral ang nagpapatunay na kaya nitong magpababa ng blood pressure at stress levels. Sa isang mundong tila puno ng ingay at pressure, isang simpleng robot hug mula kay Paro ang minsan lang ang kailangan para maramdaman mong may kasama ka pa rin. Number 5. Robot na kaibigan. Si Palro, ang maliit ngunit napakabibo na robot mula sa Japan, ay hindi lang para sa entertainment, kundi para sa emotional connection. Isa itong compact humanoid na binuo ng Fujisoft upang maging gabay, katuwang, at kaibigan lalo na sa mga matatandang kadalasang nag-iisa. Sa taas nitong mahigit isang talampakan, kayang-kaya ni Palro makipagkwentuhan, magbiro, magbasa ng kwento, at mag-react depende sa emosyon ng kausap. Dinisenyo si Palro upang mapabuti ang mental health ng mga taong nangangailangan ng kalinga, lalo na sa mga elderly na walang kasama sa araw-araw. May kakayahan itong magbigay ng paalala, makipaglaro ng quiz, o basta't makipag-usap lang para hindi maramdaman ng tao ang kalungkutan. Isipin mo, sa isang panahon kung saan ang katahimikan ay maaaring maging mapanakit, may isang maliit na robot na handang makinig at ngumiti araw-araw. Number 4. Robot na pari. Isang hindi inaasahang kombinasyon ng relihiyon at teknolohiya ang ipinakita ni Mindar, ang kauna-unahang AI-powered Buddhist priest sa Japan. Hindi siya ordinaryong robot, nakasuot siya ng tradisyonal na kasuotang monghe, may kalmadong ekspresyon at kayang magbigay ng sermon sa mga bisita ng Kodaiji Temple sa Kyoto. Sa tulong ng artificial intelligence, kaya niyang i-interpret ang sinaunang mga kasulatan at makipag-usap sa mga tao ayon sa kanilang tanong o emosyon. Binuo si Mindar hindi para palitan ang mga pari kundi upang makatulong sa pagpapalaganap ng Buddhist teachings sa makabagong panahon. Sa mundo kung saan nawawala na ang koneksyon ng maraming tao sa espiritualidad, si Mindar ay tila paalala na kahit ang teknolohiya ay pwedeng gamitin upang mapalapit muli ang tao sa kanilang paniniwala. Isang katahimikan ang dala niya, makina man siya, na humahaplos sa puso ng mga naghahanap ng liwanag. Number 3. Robot na nagbibisikleta.
Mukha mang laruan sa una, pero sina Murata Boy at Murata Girl ay tunay na halimbawa ng advanced na balanse at engineering ng Japan. Si Murata Boy ay unang ipinakilala noong 2008 bilang unicycle riding robot, habang si Murata Girl ay sumunod noong 2014 at marunong namang magbisikleta. Pero hindi lang ito simpleng talento. Kaya nilang magmaneho sa isang gulong o dalawang gulong gamit ang gyroscopic sensors, accelerometers at mga sistema ng balanse na karaniwang ginagamit sa autonomous technology. Ang kanilang galaw ay parang hinugot sa physics textbook na binuhay gamit ang ngiti. Pero higit pa sa entertainment, ginagamit ang teknolohiya nila sa pagsasaliksik para sa mga mobility aids, transportation at robotics para sa healthcare. Madalas silang ipakita sa mga science events para hikayatin ang kabataan na pumasok sa mundo ng engineering. Sa bawat pedal at ikot ng gulong, pinapaalala nila sa atin kung gaano kalayo na ang narating ng robotic innovation mula sa laruan patungong kinabukasan. Number 2. Superstar na Robot. Ang pangalan niya ay Asimo, isang iconic na robot mula sa Honda na nagsimulang i-develop pa noong late 1980s. Noong year 2000, pinakilala siya sa mundo at sa unang tingin pa lang, parang tumalon mula sa sci-fi movie ang kanyang presensya. Kaya niyang maglakad na parang tao, umakyat ng hagdan, umiwas sa mga sagabal, at makilala ang mga mukha't boses ng tao. Pero ang tunay na kabighanian ni Asimo ay nasa likod ng kanyang kilos, fluid, natural, at may halong personalidad. Ginawa siya bilang katuwang ng mga taong may limitadong galaw, isang simbolo ng pag-asa at pagsulong ng teknolohiya. Nagsilbi na rin siyang entertainer at VIP host sa iba't ibang events at state visits. At kahit na retired na siya noong 2018, nanatili ang kanyang legacy sa mga self-driving cars at mas advanced na humanoid robotics. Si Asimo ay patunay na minsan, ang pinakamagagandang pagbabago sa mundo ay nagsisimula sa isang robotic na hakbang. Number 1. Mecha ng kinabukasan. Ito na marahil ang pinakatotoong anime na nabuhay. Kuratas, isang 13 feet tall na robot na kayang sakyan at kontrolin ng tao mula sa loob. Parang eksena mula sa Gundam o Iron Man. Dahil gamit ang galaw ng iyong katawan, kaya mong igalaw ang braso, paa at katawan ng buong makina.
Gawa ng Suidobashi Heavy Industry, si Kuratas ay may exoskeleton interface na magpaparamdam sa'yo na para kang piloto sa loob ng isang higanteng warrior robot. May baril ito na kayang maglabas ng libong BB rounds kada minuto at nakakapaglakad ng 6 na milya kada oras. Hindi man nakakalipad, pero sapat para bumighani ng kahit sinong makakita. Para sa mga gustong bumili, kailangan mo lang ng mahigit $1.35 million. Pero higit pa sa pagiging laruan ng mayaman, si Kuratas ay isang paalala na ang hinaharap ay hindi lang para sa maliit at makinis na mga robot, kundi pati sa mga dambuhalang makina na dating napapanood lang natin sa TV.